So, hello, ako si Denden Obra. So, may mga nagsisirculate ngayon na meme sa Facebook na bakit daw wala daw criminology student na nag-aaral sa coffee shop. Grabe. Pati ba naman coffee shop, eh, no? Um, in my own, in my own viewpoint, <laughs> charot. Uh, wala ba? Meron naman eh. Meron naman eh. Meron naman po nag-aaral na criminology student sa coffee shop. Grabe naman kayo. Ako, nag-aaral ako sa coffee shop. Yeah. <laughs> Kasi ano, favorite ko yung ambience ng kape. Ay, ng coffee shop. Unlike sa ibang area. Kasi ano eh, it's, I think on that personality per se, it's not, ano eh, my course is nothing to do with my, ano, my love being in coffee shop. It's have no way connection. I think it's my personality, but bakit nga wala? <laughs> Well, karamihan daw sa coffee shop is mga, ano, legma, polsci, yung mga nag-aaral ng mga, ano, di ba? Mga educ, psych, pero pag crim daw, <laughs> wala daw sa coffee shop. Ah, uh, di ko din alam. Pero yan, during my college days, my classmates would prepare, prefer to study in sa mas nakakatipid, syempre. Ang mahal-mahal kasi sa coffee shop, ba't naman sila magko-coffee shop? Mga, di ba? Kasi, estimate na costing ng kape sa isang coffee shop, pinakamura is one twenty. Pinakamura na yun. Para magkaroon ka lang ng tahimik na ambience and matagal ka sa coffee shop with wifi. Pero wala pang wifi yung mga one twenty, di ba? Kahit nga minsan yung mga one eighty, wala pang wifi. Di ba? Ikaw, ikaw criminology student ka, sa halip na yung one eighty, one twenty na yung bili mo ng isang kape, di bibili mo na lang ng jungle spaghetti. O, di ba? Yung pansit canton na ang sabaw ay sardinas. O, okay na yun. Marami pa silang makakain dun, di ba? Medyo may pagkaano kasi yung cream eh. Medyo may pagka... Hindi ko nila lahat, pero nung during my college days, medyo may pagkaano, cream eh. Medyo may pagka... Ano na? Pagka amo sa Amos, Amazon. <laughs> Or yeah, may pagka-jungle yung, eh, jungle, mali. Baka ma, maano tayo dito, ma, uh, ano ba to? Mabash tayo dito. Pero yeah, it, it's ano eh, under yung mismong culture. Um, we're not into art of kaartehan. Doon kami sa mas nakakatipid eh. Tsaka, Yeah. <laughs> So, mas nakakatipid kami. Pero ako, kahit ako, hindi naman ako applicable mag- mag-aaral ako sa coffee shop ng one K two hundred pesos, di ba? Siguro, ngayon lang naman ako naka-coffee shop na may work ako eh. Tsaka nung board exam kong review. Kasi mas maganda mag-aral talaga sa coffee shop. Kasi, biro mo sa buong araw, walang i-istorbo sa'yo, kundi, oh, yung cellphone mo, ilayo mo sa'yo, makapag-aral ka nun. Diba? Tapos, libro mo lang. Kahit ano eh, kahit ngayon, nagre-review ako sa, ano, an upcoming L E T. Nasa coffee shop ako nag-aaral. Sana, sana pumasa sa L E T. <laughs> Sana. Pero kung hindi, di okay lang. Hindi okay yun. <laughs> Pero yan, yan, tingin ko nga siguro. Pero may mga criminology student din naman. Kasi I would prefer in coffee shop kasi mas nakakapag ano ko eh. Nakakapag aral ako, nakakapag-focus ako. Yeah, tsaka parang mas lumalakas ako kasi pag mag-is, mag-isa, <laughs> charot. Parang mas ano, parang kaya kong anuhin yung sarili ko ng mag-isa sa coffee shop. Yeah, mas maganda kasi yung mga ganun. <laughs> Di ba yung iba, ano, um, kailangan may kasama sila, yung mga ano. Pero pagka yung, ano na, yun yung pampalakas, yung fuel ko. Kailangan ko nagmi-me time sa coffee shop. <laughs> Ang mahal nga lang ng me time ko, two hundred. Pero yun. Kung criminology student ka, yeah, merong future sa profession natin. And yeah, um, if you're going to view this or going to watch this ng mga ano na, I would like to say na yung year namin ngayon, trending ang criminology course. Marami pong kumukuha ng course namin. Hindi ko alam, siguro sa kaka-Facebook ng mga estudyante o kaka-TikTok nila, ang dami nag-e-enroll. Sa, sa kahit na anong line ng security ha, kahit yung business and industrial management, ang dami din nag-aaral. Sa criminology, mas lalo. Yung mga school nga, super daming enrollees eh. Pag criminology. Siguro panapanahon. Pero nung year twenty fifteen, nung nag-aaral ako, hindi trending ang criminology course. Yan nga yung kurso ng mga ayaw pumila eh. Sa engineering tsaka sa educ. Pero ngayon, dami-dami. Kaka-TikTok siguro ng mga bata. Ayun, hindi natin alam kung hanggang kailan to magte-trending yung craze na to. <laughs> Parang, I, I bet, parang tingin ko, it's on the craze. Yeah. Update nyo kapag meron kayo nakitang criminology student na nag-aaral sa coffee shop.